Eto eh, tumbok na tumbok talaga eh. Totoo naman. May magnanakaw bang umaamin sa ginawa niyang kasalanan? Yan ang totoo. Kahit sino, wala talagang umaamin. Lalo na po sa or pagdating sa pagnanakaw sa gobyerno. Kahit sino, wala pang umamin na politiko dito sa atin. Anong sabi ni Jinggoy Estrada? I am not guilty of anything. I did not steal any money. Okay. Good job. Pero yun nga, kung tutuusin, naging pabor kay Jinggoy Estrada etong kasong ito na halos sampung or isang dekada na na tumatakbo. Ibig sabihin, tignan nyo, nakabalik siya ulit sa Senado. At yan po kasi ang gusto ng mga kababayan nating uto-uto, yung mga botanteng Filipino na hindi pa rin nag-iisip ng maayos, ng mabuti. Hindi pa rin marunong mag-discern. Ay popular eh, di ba? Anak ni Erap Estrada ba naman eh. So yun, guilty. Ito ang hatol ng Sandiganbayan. Pero una dyan, syempre, na-clear um, sa kasong plunder etong si Jinggoy Estrada. Senator Jinggoy Estrada cleared of, of plunder but convicted of bribery. He faces ten to twelve years in prison for one count of direct bribery and two counts of indirect bribery. Nagulat daw siya. Bakit meron siyang kasong ganire? Okay. Natutuwa siyempre dahil yung plunder, alam ko yung plunder, wala talaga yung, wala talaga yung bail eh, di ba? Senator Jinggoy Estrada, eto yon, babalik na naman daw sa kulungan. Pero sabi nga, hindi naman final and executor, executory daw etong, etong hatol na ito. Ibig sabihin, mag-aapila pa ang kampo ni Jinggoy Estrada. At ano ang mangyayari? Abay, posibleng, posibleng um, tumagal pa. Ang ibig sabihin, sana ngayon, kung final na yung decision na yan at dapat nang ma-execute talaga itong uh, si Jinggoy Estrada or dapat nang parusahan, eh sana tanggal na siya. Tanggal na siya bilang senador. Ito yun, oh, I am surprised since based on the information sheet, there was no bribery, direct and indirect bribery filed in the information sheet. It is only a case of plunder and I have already been acquitted. Yun. Hindi pala niya alam na meron siyang plunder or, or bribery na kaso. Yun lang. <laughs> Okay. So, good luck po dito kay Mister Jinggoy Estrada. Alright? Hindi daw niya, ni minsan daw hindi siya tumanggap or, or nagnakaw sa ating gobyerno. 'Di ba? Nasasabi niya yung <laughs> chin up. Ni minsan hindi ako nagnakaw. Ibig sabihin, yan po ay kayang sabihin ng mga taong sanay na sanay na.
Ah, at wala na ngang kahihiyan. Ganun eh. Pero ulitin ko ah, babalikan ko lang yung mga botante na paulit-ulit na niluluklok yung mga ganitong <laughs> klaseng tao. The likes of who? Andyan pa rin sina Bong uh, Revilla. Ito nga, Jinggoy Estrada. Abay, naku po naman. Sana kahit papano um, bumalik na sa katinuan ang pag-iisip ng mga kababayan nating botante o mga botanteng Pinoy. Yun po ang masaklap na katotohanan. Ayan, nakikita niyo naman, no? Ikinagulat nga daw niya itong, itong bribery um, case na to. Marami siyempre ang, ang natuwa na meron pa palang kasong bribery nga itong si, si Jinggoy. Pero siyempre nadismaya ang karamihan dahil, dahil una na nga po dyan na naipawalang sala itong si Janet Napoles, 'di ba, na um, pinagmulan ng lahat ng issue na ito. So anong mangyayari? Ito bang kasong uh, bribery na ito ay para kahit papano ay ilikaw ng konti ang taong bayan? Nako po. Pero yun nga, good luck pa rin Jinggoy Estrada dahil kaakibat na itong um, kaparusahan na ito ay ang pagkawala niya sa Senado at yung kanyang um, freedom to vote ay mawawala rin ata. Kaya good luck!